Let's do fast talk.
Ay! Fast talk! Fast talk! Fast talk!
<laughs> Jaya.
Po!
Iyay Jaya.
EI.
Heart, soul.
Heart.
Queen of soul, beauty queen.
Beauty queen!
Dapat, Pilipinas, Amerika.
Pareho.
Wala na bang pag-ibig? Wala na bang pagkain?
Wala na bang pagkain?
<laughs> Success sa career, success sa love life.
Love life.
Kanta na nagpapangiti sa'yo.
Oh my gosh. Ah, goodness of God.
Kanta na nagpapaiyak sa'yo.
Goodness of God.
Gary sa umaga, Gary sa gabi.
Uy, pareho na lang.
<laughs>
Yum, yum pie!
Pangarap mong makaduet.
<laughs> Oh gosh. Pwedeng trio?
Yeah.
Lani Regine.
Oh, pangarap mong maging leading man.
Piolo na lang. <laughs>
1 to 100, ilang concerts na ang nagawa mo?
100 plus.
Talaga, ilang duets na ang nagawa mo?
Basta Mediano, Regine, Ogie, Lani, Eric. Marami na po.
<laughs> 1 to 100, ilan ang nanligaw sa'yo sa showbiz?
Wala.
<laughs> 1 to 100.
Pero, never mind.
Okay.
<laughs>
<laughs> Ilan ang nakarelasyon mo sa showbiz?
Wala.
Lights on or lights off?
Lights on.
Happiness?
Ah!
<laughs> Happiness or chocolates?
Happiness.
Best time for happiness.
Anytime. All day.
Gagawa ka ng bagong album, give it a title.
Oh my God. It's all about love. It's all about love. <laughs>
What will it take for you to come home?
I am always home.
You are.
My heart is, parang yung feeling ko na nasan yung home is where my family's at. How's that?
Tama.
So kung nandun ako, ang nandun ng pamilya ko, that's home.
Tama.
If I'm here, home ko din to. Basta kasama ko sila.
Okay. Kailan ang fame healthy at kailan toxic ang kasikatan?
Oh, wow. Okay. Palagi kong sinasabi sa mga tao pag tinatanong ako na how does it feel to be famous? Sinasabi ko hindi ako famous. Kasi hindi ko alam, naramdaman ko na yung kilalang kilala at feeling mo tinitingala ka na hindi mo naintindihan bakit. Kasi ang feeling ko hindi naman ako ganun kagaling kumanta. Maraming mas magaling. So I don't know the feeling of real fame, like with a lot of money, like oozing with money, traveling around the world with no care in the world. Hindi ko yan ginagawa. <laughs> Basta ako namamalengke sa farmers, yung mga ganon. Simple, simple lang ako. Now, the fame becomes toxic. Feeling ko, sa nakikita ko sa ibang tao, doon ko na ginigauge yung toxic siya. Kasi may mga tao na nasa show business, feeling ko lang, no, this is just an observation, like I said, sobrang famous, parang hindi ko na malapitan, hindi ko na makausap ng katulad nung dati.
Oo.
Yun yung, doon ako nalulungkot. Not for me, but for those who really have that type of fame.
I agree.
But you know what I'm saying, right?
Yeah, I've been in the business too long to understand that.
So hindi ko talaga ma-apply yan sa akin.
Oo. Anong gusto niyong kantang marinig? Kakanta kami.
Ah, let's go.
<laughs>
<laughs> Hindi, Tito Boy, anong gusto mo?
Oh my God, that's a tough question.
Whitney, I don't know, I don't know.
Oo.
Bakit yun? Charot. Tinanong bakit siya?
Oo.
Ikaw, malungkot o masaya?
Yun. Alam mo, gusto ko malungkot. Oo. Sige nga, just a few lines.
Okay. Okay. Wala na bang pag-ibig sa puso mo at di mo na kailangan ang pag-ibig na dati walang hanggan? Paano kaya ang bawat nagdaan? Wala na bang pag-ibig?